Ayan mga guys, at andito na naman tayo sa maliit nating sagingan. So ito, panibago tayong tanim ng saging. Ayan mga guys, saging na saba. So marami yan mga guys. Ayan. Dahil pagka nag-replanting tayo, maramihan. Para pagka namunga mga guys, marami rin. So ayan. Mga guys, marami yan. Ito. Ayan. Sunod-sunod yan mga guys. Ayan. Kung nakikita nyo hanggang doon sa taas yan. Ayan. Tapos dito, ayan. So hindi pa to tapos mga guys, no. Marami pang mga butas dyan na hindi nalagyan ng ano, pang tanim. Ayan. So sunod-sunod yan mga guys. Ayan. Hanggang doon sa taas. So yun lang mga guys, at maraming maraming salamat.